Magandang umaga sa ating lahat, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito na po ang ating update sa talong, kung saan ay paparami na po ang kanilang mga bunga, no? So yun na po ang ating makikita sa mga bawat po, sa bawat puno mga ka-farmers na mga bunga ng talong. So nag-average na po no ng tag apat, lima, may mga walo. Kagaya nito mga ka-farmers, oh, marami oh. Yan oh. Oh. <clears throat> So ito po. So ang kabuuang lawak po ng ating taniman ng gulay din eh, uh, kung kasama sa kalamansi nasa five hectares mga kaper, kapin ka-farmers. Pero sa gulay lang nasa three and a half lang. Then dahil marami tayong tanim, meron tayong uh, talong, may ampalaya na dalawang area at may kamatis tatlong area. So konti lang ang ating talong. So ito lang mga ka-farmers, nasa three thousand lang po ito kapuno. Tapos ang makikita nating bunga sa ilalim, ganyan din karami oh. Yan, oh, tingnan niyo mga ka-farmers oh. Hmm, kagaya din oh, lapitan natin sa camera ha, para makita niyo mga ka-farmers. Yan oh. Oh, yun ang ating mga bunga ng talong nating makikita sa ilalim. Yan, marami na po at napakagandang tingnan. So sabi pa ng kaibigan, para daw nakapasyal siya sa ibang bansa. So nakakatuwang tingnan mga ka-farmers ang ating talong, no? Kasi napakadaming bunga. So yun lang po ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. So yun po mga ka-farmers, sanayin natin ang pagmonitor sa ating mga tanim para kita natin ang mga talbos nila kung wala bang problema ito. Kasi pag magka-problema mga ka-farmers, ah, hindi natin mapaganda ang ating ani at harvest, hindi natin maparami. So kailangan natin silang i-monitor kung ano mang mga kakulangan, no? Kasi yon po ang pinakamahalaga mga ka-farmers bilang uh, isang manggugulay, yung pag-check, no, ng kakulangan sa ating mga tanim. So need nila ang ma-monitor sila mga ka-farmers. <clears throat> Okay, so pasensya na po sa inyo mga ka-farmers, no? Kasi may mga basher tayo. Ah, ang akin daw mga content palagi lang daw talong, ampalaya, kamatis, wala na daw iba, sili. May sili ako mga ka-farmers, ah, or mga bell pepper, pero hindi masyadong marami. Pero ngayon wala tayong tanim, so wala tayong may content sa ating mga sili at mga ano. So yun lang ang mga ka-farmers ang mai-share at maibahagi ko sa inyo. Kung ano man ang mayroon ako tanim, tulad na lang ng talong, mga ampalaya, ayun lang po ang mai-share at mai-update ko sa inyo. So parang naano na natin ang mites mga ka-farmers, no, kasi nakapag-spray na po tayo din sa misis. Totally hindi pa man natin jud yan, ano natin sabihin na one hundred percent na natin na control, pero at least nababawasan ang pag ano. Kasi oh, tin, maganda na ang ano nila, usbong. Ayan. Ayan na po sila. Ganda. Okay, so hanggang dito na lang siguro mga farmers, mga ka-viewers. Maraming salamat po. Thank you.